Indulgence of SP Pro Temp. Oh. Senbong. Uh, Jeng, Tumakas ka ba o itinakas ka? Uh, anong difference? Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice? o, yung taong ito sa itinakas papel, itinakas Tinakas ka niya. I don't think you need advice of a lawyer to answer oh, that question. Oo oh nga. Fact or ka question na, lang. Oh uh, Sen, uh, siya po nag-initiate po pero along, so the way itinakas po, ka niya. along the way po hindi po kami magkasama. Oo oh nga. Oo oh nga. So itinakas ka. Ah, so nung pag-alis nyo sa Yate. Yan eh. Sorry, Sen Bong. Quick. Ano lang. Yes, yes, so please. nung pag-alis nyo sa Yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel? Hindi po. Hindi po. Hindi Wala rin. Po. Okay. Madam Chair, Sen, ibig sabihin, Madam Chair, ibig itinakas po siya. Pro Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas, itinakas ka nitong tao na ito? Um, hindi, ang nangyari po dyan... Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka? Um... Uh, Kasi sabi yes mo or gusto or no mo no na lang. sanang umatras. Yes or no lang. Decision mo bang umalis o itong tao na ito ang nagdesisyon para sa'yo umalis? Kaya niya facilitate ito. Nung una po, siya po nag po para sa akin. so in, noong una? Nung una tapos po. Tapos nung pangalawa, ikaw na rin? pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig na babalitaan po, natatakot na po ako din talaga. So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una, siya ang nag-initiate na ikaw Opo. ay tumakas. Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito? Uh, sen, wala po akong amo. Okay. So ikaw ang big boss ng lahat ng pogo, pogo na, sa Bamban? Hindi, hindi rin po ako big boss ng Bamban. Ano ka? Kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo Miss Alice sa pogo sa Bamban? You are under oath ha? at ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito. Uh, Madam Sen, Madam Chairman, uh, doon sa pogo sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin. No, no, no. We've gone way beyond that na. Yes, uh, uh, Madam Chair, uh, just, uh, yes, just to put Joel, in, into the records, in, no. The, uh, send, uh, itong open. tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya. Mm -hmm. Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yun, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, uh, hindi man niya amo ito, malaki ang participation ito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record. Yes, salamat, Senjo. Madam Chair, well, or lumang yes, uh, Madam attempt. Alice, ito bang uh, pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo ito? Ito ba nagtatangka nagtangka sa buhay mo? Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din pa ako nabalitaan. Na siya? ito sinulat mo? Uh, nung huli na po. Kaya nga, so anong, anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya? Sa umpisa, hindi naman po ganun eh. Oh. Sa umpisa, oh. okay naman po lahat. Oh, ngayon? Nung bandang huli? Ay, nung bandang huli lang po. Oh, nung bandang huli, ma marami na rin po ako narinig. Oh, na, ano yung mga narinig mo? Uh, Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please. Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito, and in fact, sagot mo kay SP Pro Temp, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo. All the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung protection na ibinibigay na ng PNP, maaring ibigay ng NBI, ibinibigay ng Senado, ay yan ang protection mo laban kahit sa, sa taong iyan. Yeah. maybe uh, madam chair you can continue with your questioning yes,